Ilang People's Liberation Army uniform ang nakita ng mga otoridad sa POGO Hub sa Porac, Pampanga. Kaya ang ilang senador pinaaksyonan na ito. Ang detalye sa report ni Daniel Manalastas.
Para sa ilang senador, hindi talaga masisisi ang ilan na maaalarma matapos ang nadiskubring umano'y People's Liberation Army uniform nang salakay ng isang POGO Hub sa Porac, Pampanga. Sabi ni Senator Bong Revilla, kung itinuturing itong malaking banta, kailangan na itong maaksyonan agad.
Kapakanan at kaligtasan ng ating mga mamamayan ang dapat. Yung mga umaabuso dapat putulan ng sungay at huwag silang maghari-harian. Kapag banta na yan sa seguridad ng ating bansa at kaligtasan ng mga Pilipino, dapat tugisin at panagutin na.
Sabi naman ni Senator Jinggoy Estrada, totoo man o hindi ang sinasabing P L A uniform, indikasyon daw ito ng lawak ng scam activity ng grupo sa bansa. Hindi raw ito dapat baliwalain, peke man o hindi, at dapat alamin kung saan ito ginagamit. Maghahain naman ang panukalang batas si Senator Risa Hontiveros para ma-repeal ang Republic Act Number eleven five nine zero na ipinasa noong Duterte administration hinggil sa taxation ng POGO. Nais ipabasura ng senadora ang nasabing batas. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.